Ang Paglalakbay ni Latina sa Roma.
Noong unang panahon, merong isang magandang dalaga na ang pangalan ay Latina. Naghahanap siya ng kanyang matitirahan. Marami siyang dinaanan hanggang makatawid siya sa bulubunduking Alps. At kalaunan, nanirahan si Latina sa pampang ng Ilog Tiber. Dito niya itinayo ang tinatawag ngayon na Roma. Nakilala ni Latina si Gregorio sa pampang ng Ilog Tiber. Si Gregorio ang siyang nagtayo ng polis at nagdala ng kanilang kulturang Heleniko. Habang nagsasaya ang mga tao ni Latina ng mga Romano, sila ay sinakop ng tribo ng Etruscano. Hindi sila natulungan ni Gregorio hanggang sa masakop sila at mawala sa istorya ng kasaysayan. Ngunit kalaunan sila ay natulungan ni Gregorio at ang kanyang mga tao. Dahil sa kanila at ang mga hari ng Etruscano, ang Roma ay naisaayos at nagkaroon ng kapayapaan. Hanggang dumating ang araw na mamamatay na si Latina, nandiyan pa rin ang mahal niyang si Gregorio. Para sa kanya, hininga na niya ang pinakahuli niya at siya ay pumanaw na. Nagluksa si Gregorio at pagkatapos ng ilang taon, pumanaw na rin siya. Ngunit pagkatapos ng paghahari ni Latina, siya ay pinalitan ng isang hari. Siya ay ang huling hari ng mga Romano, pero dahil dito, sa kanya sila ay nagrebelde. Hanggang natapos ang pag-aalsa ng mga Romano at nawala na ang kanilang pinuno. Idineklara na ng mga Romano na hinding-hindi na sila muli papamunuan ng kahit sinumang hari.